Ano nga ba ang pinagkaiba ng Katoliko at Orthodox Church? Mga kaibigan, ang Roman Catholic at Orthodox Church ay basically iisa lamang noon hanggang sa tuluyan silang maghiwalay taong 1054 AD. Ito ay dahil ayaw ng mga obispo sa Orthodox Church na meron silang susunding supreme leader na tinatawag ng Pope o Santo Papa. Ayaw ng mga obispo sa Orthodox sa ganitong patakaran dahil para sa kanila sila ay pantay-pantay lamang kung saan sila ay bumubuo ng desisyon base sa kung ano ang kanilang mapagbobotohan. Sa kabilang banda, ang mga Romanong Katoliko naman ay may itinatalagang Santo Papa na kanilang sinusunod at nagsisilbing leader. Isa pa, ang mga Katoliko ay naniniwala na ang banal na espiritu ay nanggagaling sa Ama at sa Anak. Sa Orthodox naman, naniniwala sila na ang banal na espiritu ay nagmumula lamang sa Ama. Hindi rin sila sang-ayon sa konsepto ng purgatorio na inilahad ng mga Katoliko at isang factor din ang kanilang lengguwaheng Latin at Greek kung bakit sila nagkahiwalay. Ikaw, kaibigan, alin sa tingin mo ang tama sa dalawang to?